May karelasyon ka ba?
Wala po.
Senador?
Wala po. Ay, opo, opo, Liseldo.
Oo, oh, <laughs> artista ka nga ano. Mas magaling ka pumarte sa amin ni Bong Revilla.
Hmm.
Hanggang nga hanggang pati ba naman sa pangalan ng boyfriend mo di ah, nagsisinungaling ka pa rin?
Opo. Sen, hindi ko po talaga siya boyfriend.
Ah, well, whatever. Ayan oh, oh ito, oh. Oh, laki ng bulaklak para sa'yo, dami oh. Sana all.
Ah.
Hmm.
Madam Chair, ah, kakilala, kaibigan po.
Ah, akala ko ba kaibigan mo siya? Bakit hindi mo man lang siya sinabihan at paano hindi niya alam?
Birthday po ni Mayor.
Calugay, boyfriend mo?
Sen, hindi ko po siya boyfriend.
Oh, eh, kailan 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 ang birthday niya?
Ah, hindi ko na po rin po maalala.
Talaga?
Opo.
Kailan kayo nagkarelasyon?
Wala po kaming relasyon.
Oh. Talaga, ah.
Okay. Susunod kong tanong, balik po ako kay Miss Alice. Miss Alice, gaya ng siguro alam nyo na, si Miss Sheila Guo, previously in-identify nyo bilang kapatid nyo, nag-testify na po siya dito sa Senado. Tinanong ko sa kanya nung hearing kung kilala niya si Mayor Liseldo Calugay. At ang sabi niya, si Mayor Calugay ay kaibigan mo daw. Pwede mo bang i-describe kung ano yung ah, ugnayan mo, ano yung relasyon mo kay Mayor Calugay?
Madam Chair, ah, kakilala, kaibigan po.
Kakilala at kaibigan. Alam ba ni Mayor Calugay na simulat sapul na umalis ka ng Pilipinas nung first or second week of July? Inulit mo rin lang, kanina lang, July ka umalis. Alam ba niya yon? At isa ba siya na sinabihan mo na paalis ka sa Pilipinas?
Ah, Madam Chair, hindi po. Wala siyang alam, wala rin po akong pinagsabihan.
Alin ang hindi? So, hindi niya alam na pa umalis ka at hindi mo rin siya sinabihan. Ah, akala ko ba kaibigan mo siya? Bakit hindi mo man lang siya sinabihan at paano hindi niya alam?
Ah, wala po akong sina- wala po akong pinagsabihan kahit sino po for my own safety na rin po.
Wala kayong sinabihan. To your knowledge, ah, Miss Alice, ah, tumulong ba si Mayor Calugay sa pag-facilitate dun sa notarization ng affidavit nyo kahit absent kayo nung panahong yon?
Wala po akong alam na tinulong po sa akin ni Mayor Calugay po.
Particular dun sa pagpapanotarya ng affidavit kahit wala ka, tumulong ba si Mayor Calugay dun sa facilitation na iyon?
Um, opo, I'm under oath.
You are under oath, Miss Alice.
Um, about po dun sa dun sa question niyo po, ah, I invoke my right po. At tungkol naman po dun kay Mayor Calugay po, wala po siyang tinulong po sa akin.
Eh.
Ano yung ini-invoke nyo ng right? Alin?
Um, na about po dun sa notary po.
Ini-invoke nyo yung right against self-incrimination dun sa tanong na kung nag-facilitate si Mayor Calugay sa notarization.
Ah, hindi po. I invoke my right against self-incrimination po about po dun sa notary po dahil po may kaso na po final po sa D O J. Pero yung about naman po kung may alam po si Mayor Dong, wala po siyang, wala po siyang, matagal ko na po hindi siya nakakausap actually.
Matagal. Kailan kayo huling nag-usap?
Ah, matagal na po.
Ah, ganong katagal? S P Pro Tem?
Yeah. Ah, Madam Chair, kung naalala nyo, nung ah, huling hearing, ah, Madam Alice, di ba tinanong ko sa'yo, meron ka bang ah, karelasyon na ah, politiko, congressman?
Opo. Opo. Opo.
Di ba tinanong ko sa'yo, may karelasyon ka ba?
Wala po.
Senador?
Wala po.
Mayor?
Wala po.
Sigurado ka? Di ba ang tanong ko sa'yo, ah, meron ka bang ah, relasyon na mayor na, sa Norte?
Sigurado po. Wala po.
Ha?
Wala po.
Specifically, ngayon, actually hindi ko naman binanggit yung pangalan ng bayan at ang pangalan ng mayor eh, nung last hearing mo rito. Pero ngayon, eh, it's an open secret already na ang mayor ng Sual, na si Mayor Dong Calugay, ang Sual, hindi San Juan, ang ah, <laughs> ang ah, karelasyon mo. At itong, hindi, hindi, sandali lang, ah, patapusin mo muna ako.
Hindi po yan totoo, Sen.
At ah, itong ah, mayor na ito ay ah, kasosyo mo. Nagpapatakbo ng ah, pogo mo sa Bamban.
Ah, clarify ko lang po, Sen, wala po akong POGO at hindi din po ako tumat hindi rin po ako nagra-run po ng POGO.
Oh, well, whatever.
Opo.
Kailan kayo nagkakilala ni Mayor ah, Calugay?
Ah, hindi ko na po rin po maalala.
Talaga?
Opo.
Kailan kayo nagkarelasyon?
Wala po kami relasyon.
Oh, talaga ah. Ano, how do you describe your relationship with uh, Mayor Calugay?
Ah, kaibigan po.
Higit sa pagkakaibigan?
Kaibigan po.
Ibigan.
Kaibigan, friend po.
Okay. Okay, ah, tinulungan ka ba ni Mayor o yung mga tao ni Mayor upang ah, magtago o para di agad mahanap ng mga otoridad?
Wala po, hindi po.
Hmm. Ah, ganon?
Oh, 'to ito meron akong picture 'no, papakita sa'yo. Ito ito si Mayor Calugay, correct? Ito ikaw 'to, 'di ba?
Hindi ko po masyado makita po.
Eh, bibigay ko sa'yo mamaya.
Opo.
Hmm. Kailan ang birthday ni Mayor?
Birthday po ni Mayor.
Calugay, boyfriend mo?
Sen, hindi ko po siya boyfriend.
Oh, eh, kailan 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 ang birthday niya?
Um, hindi ko po alam kailan birthday niya.
Oh. Hmm. Oh, ito si Mayor Calugay nakasuot ng t-shirt mo, Alice Guo.
Marami pa yung t-shirt niya, more than twenty thousand po yan.
Ah, binigyan mo siya?
Um, baka meron po siya.
Ah, binigyan mo siya ng personal?
More than twenty thousand pieces po yung t-shirt.
Oh, mukhang yung magkakatabi kayo mukhang mainit ang pagtitinginan ninyong dalawa, oh.
Yan po yata doon sa Kasalan Bayan po yun.
Oo.
In-invite lang po ako.
Ah, ba't ka in-invite, eh, mayor ka ng Tarlac, siya mayor ng Pangasinan?
Ah, Kasalan Bayan po, parang ano po yung invitation po.
Kasalang bayan ng Sual o Kasalang bayan ng Bamban?
Kasalan Bayan po ng Sual.
Oh, ba't ka naimbita?
Ah, kaibigan, magkaibigan po kami.
Oh, maraming mga mayors na imbita o ikaw lang?
In-invite lang po ako. Ah, may mga ibang politicians po, hindi ko naman po kakilala.
Pero ikaw ang katabi?
Ah, siguro dyan po sa upuan magkatabi po kami.
Oo. Oh, lagi naman yata kayo magkatabi 'no?
Ah, hindi naman po.
Hmm. Oh, 'di ba meron siyang mga ginawang o pinagawang mga bulaklak para sa'yo?
Ah, hindi naman po. Ah, hindi ko po, hindi ko po makita eh.
Ayan, oh. Oh, ito, oh. Oh, laki ng bulaklak para sa'yo, dami, oh. Sana all.
Ah,
Hmm. Tapos tinanggap mo? Oh. Tama? Ha? Bibigay ko sa'yo.
sige po.
Ha? Soli mo rin sa'kin, ha, para souvenir ko 'to, eh, ha. Oh, ngayon inaamin mo ba na hindi wala kang karelasyon? Hindi mo siya
Ah, hindi po tama yung term na amin po dahil wala naman po talaga kaming relasyon po.
O sige, gaano ka kalapit kay Mayor Calugay?
Ah, kaibigan ko po.
Ge kaya nga, ay ako kaibigan ko Senator Risa, kaibigan ko Senator Koko. Gaano ka kalapit? Ay, yun ang tinatanong ko. Based on the picture at hand.
Opo.
Hindi, gaano ka kalapit?
Kakilala po, kaibigan po.
Ika nga, eh, marami naman tayong magkakaibigan dito. Ikaw pwede rin kita maging kaibigan. Gaano ka kalapit kay Mayor Calugay?
Ah, hindi ko po alam papaano yung ano niyo pong papaano po kayo mag-gauge po na kung gaano kalapit.
Ah, hindi nag, ah, nagsasabihan ba kayo ng sikreto, ng ano?
Eh, hindi hindi naman po.
Ah, ha ha how far is your relationship?
Magkaibigan po kami.
Magkaibigan lang. So yung parang normal na kaibigan.
Opo. Opo, magkaibigan po.
Ah, sige. Mamaya babalikan kita dahil hindi pa tapos si Madam Chair eh.
Opo.
Salamat, ah, S P Pro Tem. Okay na.
Yeah, after you.
Salamat po. Um, may papakita po kaming mga photos.
Sino?
Ayan. Ito. Ito yung photos nyo na ah, si ano, si Wesley Guo, kilala nyo ba?
Yes po, Your Honor.
Si Alice Guo, kilala nyo, sabi nyo, no?
Yes po, Your Honor.
May trabaho din ba kayo, Miss Cheryl, kay Alice Guo?
Wala po, Your Honor.
Kay Mayor Calugay lang?
Yes po. Sa munisipyo po ako em- employed. As usual po.
Sa munisipyo, L G U kayo. Ano pong sakop ng trabaho nyo kay Mayor Calugay? Mga bagay pang L G U lamang ba? O kahit mga personal or business matters ay iniutos din sa inyo ni Mayor?
Mm, minsan po, pero talaga sa pagiging empleyado lang po ako.
Ano po?
Empleyado lang po niya ako.
Yun na nga po. Pero empleyado sa L G U lang ba or empleyado din ba sa personal and business matters?
Uh, sa, sa personal po minsan pagka sa anak niya, ganun po.
Okay. Minsan personal, pati sa anak. Eh sa business matters, minsan din ba may iniutos sa inyo?
Mm, wala naman po, Your Honor.
Wala sa business matters. Kailan mo naman nalaman na wala na sa Pilipinas si Miss Alice?
Yung lumabas po yung balita po.
Kailan po yon? Kailan niyo po nabalitaan sa, sa balita?
Yung naglabasan na po sa mga dyaryo po na wala na po siya dito.
Ay, mga anong buwan po yon na nabalitaan niyo sa mga dyaryo?
Ito na lang pong August yun po, Your Honor.
August, okay. And then lastly, kay Miss Cheryl sa ngayon, ah, nautusan ba kayo na iproseso yung pagpapanotaryo sa affidavit ni Miss Alice nung August fourteen ah, ah, na, na submission? Kayo ba ay nautusan para doon? You are under oath, Miss Cheryl, ha?
Yes po. Sino pong nag-utos, Your Honor?
Ay, no, no, no. Kami pong magtatanong sa inyo.
Ah?
Inutusan po ba kayo na iproseso yung pagpapanotaryo sa affidavit ni Miss Alice para sa August fourteen na submission niya?
Wala pong nag-utos sa akin, Your Honor.
You are under oath, Miss Cheryl.
Wala.
Pero ginawa mo ba?
Yes po.
Pinanotaryo nyo ba?
Hindi po, hindi po ako nagpanotaryo.
You just said yes po.
Hindi, hindi po.
Ano yung niyasan nyo kanina?
Hindi, hindi po ako nagpanotaryo.
Hindi kayo nagpanotaryo na affidavit.
Yes po.
Lastly, you are under oath, Miss Cheryl.
Yes po, Your Honor.
Alright.
Anong tunay na pangalan ni Mayor Calugay?
Ang alam ko po, Mayor Dong Calugay po.
Yung first name, yung real name.
Ano ba real name?
Uy. Talaga lang.
Alam ko po Dong Calugay po talaga.
Yung real name nga niya.
Opo.
Magkaibigan ko yun, di mo alam yung tunay na pangalan niya. Dong lang ang alam mo. Hindi, tinatanong ko yung the real name. Oh. Sagot. Yung totoong pangalan ni Dong Calugay. Tatanong ka pa, kunwari ka pa, alam mo naman.
Ang alam ko po talaga Dong Calugay po.
Hanggang hanggang pati ba naman sa pangalan ng boyfriend mo, di, ah, nagsisinungaling ka pa rin?
Opo. Sen, hindi ko po talaga siya boyfriend.
Ah, well, whatever. O yung malapit na kaibigan mo, hindi mo pa rin alam ang first name, yung real name niya?
Ang alam ko po Dong Calugay po.
O hindi, o, eh, aware ka na Liseldo pangalan niya?
Ah, Lisel ay opo, opo, Liseldo.
Oo, oh, <laughs> artista ka nga, ano? Mas magaling ka pumarte sa amin ni Bong Revilla.
Mm.
Anyway, aware ka ba dito sa isang ah, farm? Ang pangalan, Alicel Aqua Farm.
Um, alam ko po hindi po hindi po alam ano po, ah, hindi po siya existed po.
Hindi pa hindi siya
Wa wala wala pong gano'n farm po na natuloy po.
S P Pro Tem, pwede natin ipakita yung business permit na ibinigay kay Miss Sheila Guo para sa isang aqua farm na sinasabi niyo.
Sige. Yeah. Okay. Kasi if you coin the name Alicel, Ali stands for Alice and Ce- Cel stands for Liseldo. Di ba? Okay ba? Ha? Tama? Baka nagkataon lang. Ha? Ano? Are you aware of that? Hindi ba kayo ang ang owner ni ni Alice Guo and Liseldo Calugay?
Anong business po, Sen? Aqua farm po?
Aqua Farm.
Ah, hindi wala pong wala wala po akong aqua farm po dun sa place po nila.
Um, pwede ka, no? Comsec, palabas mo na yung ano, yung business permit. Sa saan nakalocate yung A- Alicel Aqua Farm? Yung farm ninyo ng dalawa?
Ah, Sen, hindi po siya natuloy. Wala po natuloy na aqua farm po.
Wala natuloy?
Wala po natuloy.
Pero yung pangalan alam mo? Aware ka?
Ah, yung pangalan, hindi ko na po maalala, Sen, eh.
Oo. Uy. <laughs> Na kinoin yung dalawang pangalan ninyo. Alice tsaka Liseldo.
Hindi ko na po maalala, Sen.
Oo. Talaga? La, ang dami mong di maalala. O yan, yan, yan. Tignan mo. Paki-ano nga. <laughs> Malabo yung mata ko. Yan.
Oh, ang may-ari niyan eh sa D T I pala, Sheila Guo. But I heard that Sheila Guo denied denied owning this uh, uh, piece of property or farm.
Hindi po siya natuloy.
Madam Chair, if I may, Madam Chair, I, if I recall it right, Madam Chair, uh, for the information of the body, I don't think uh, Sheila Guo denied it.
Yes, uh, Sen Joel.
She was just saying, Madam Chair, na she doesn't know anything about it because, and I quote, Madam Chair, and the records will bail me out, she was asked by Guo Huaping, A K A uh, Alice Guo, to sign these documents, Madam Chair.
Oh. Ah, okay.
She was asked by Alice Guo to sign these documents. And so, siya yung nagpapirma kay Sheila Guo ng mga dokumento dito sa Alicel Aqua Farm, Madam Chair.
Oh. Oh, based on the statements of uh, Senator Joel, do you confirm it na ikaw nagpapirma kay Sheila uh, kay Sheila Guo nitong uh, uh, dokumentong ito?
That's right, S P Pro Tem.
Ah, Your Honor, um, hin- ah, honestly, um, may ganung proposal pero hindi ko na, na hindi ko na rin maalala na natuloy.
Hindi mo maalala. <laughs> Hindi mo na kasi eh, dito sa dito sa hearing dito sa hearing ng last hearing ng uh, committee ni committee ni Senator Risa, sinabi na sinabi ni Senator Joel na sinabi ni Sheila Guo na ikaw nagpapirma nitong particular na dokumentong ito.
Opo. Pero yung farm po, wala, wala po natuloy yung farm.
So you know that this is existing.
Um, Sen, ano po siya, siguro dun sa application po, pero yan po parang D- D T I certification na po siya eh.
Yes. Yes. Is it true that uh, you asked uh, uh, Sheila Guo to to sign this uh, document
Um,
to make it appear that she owns this uh, farm?
Sen, ano, ano po siya, um, kung di po ako nagkakamali, certification na po siya. Doon, doon po siguro sa, sa registration po.
D T I.
Pero hindi ko na talaga.
Ano ba ito? Sing, uh, single proprietor? Huh?
Oo.
Kasi D T I lang to eh.
Pero wala, wala pong ganun na, na existing na ano na farm.
Okay. So sabihin mo sa sinabi mo hindi natuloy itong uh, nasimulan yung establish itong Alizal uh, Aqua Farm. Sa, sa inyo dapat ito ni Mayor Calugay, no? Ano ba ano ba ito? Magiging bangus uh, bangus farm ba ito?
Ah, hindi, ano lang po yung proposal lang po.
Kaya anong klaseng proposal?
Ah, proposal na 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 gusto kong mag-farming, pero hindi naman po kasali dyan si Mayor Calugay.
Gaano gaano kalaki to?
Um, mag-uumpisa po sana kami sa dalawang cage po dapat.
Cage.
Opo.
So kaya nga gaano nga kalaki?
Itong farm na ito?
Um, hindi po siya natuloy kaya wala po.
Oo nga, gaano nga kalaki? Si siyempre alam mo, kahit hindi natuloy, alam mo kung gaano kalaki, 'di ba?
Mag-uumpisa po dapat.
Ha?
Mag-uumpisa po dapat, Sen.
San san located 'to? Saan ang lokasyon?
Mag-uum mag dapat po mag-uumpisa po sa Sual pero hindi po siya natuloy.
Oh, see? Kaya nga sa Sual pa rin.
Opo, pero hindi po siya natuloy.
Ha?
Hindi po siya natuloy.
<laughs> Bakit ba gi- ginigiit mo sa amin na hindi natuloy? Eh, tinatanong ko lang, sino nag-coin nung pangalan?
Tignan niyo po, wa- wala naman po.
Uy. Hindi mo alam kung sino nag-coin ng pangalan? Wala kang participation sa sa pangalan nung ano, ng farm?
Ah, wala naman po. Wala naman po.
Ha? 'Di ba very obvious naman, Alicel.
Wala naman po.
Alice, A L I, tapos Cel, Liseldo. Oh. Oh, 'di ba? Ano? Ayaw pa rin umamin na malalim ang pagkakaibigan ninyo at itong pagkakaibigan ninyo, ito ito yung ah, <laughs> hindi, ito yung ah, tumutulong sa'yo sa lahat ng mga aktibidades mo.
Sen, hindi naman po, wala naman po siyang tinutulong po sa
Then we'll, anyway, Alice, we'll find it out if when uh, Mayor Calugay appears in the next hearing.
Opo. Opo.
Okay.